Nagsagawa ng uh, operasyon, no? Clearing operation itong uh, M T P B ng uh, Maynila dito sa Abad Santos at iba pang lugar sa Maynila, no? Isinikay yung uh, mga motor at uh, iba pang mga nakahambalang sa sidewalk, ano? At uh, ngayon nga ay uh, ito, isasakay itong isang uh, sasakyan, ano? Itong uh, motorsiklo, no? Na halos uh, sakupin na yung uh, sidewalk, ano? Ilan din na motorsiklo yung mga isinakay na, ano, na nakaparada sa hindi tamang uh, paradahan, ano. Ito ay uh, parte ng uh, clearing operation sa mga sidewalk ng uh, Maynila, ano. So ayan, ano. Yung uh, mga sasakyan uh, nasa nasa sidewalk ay uh, hinahatak, ano, ng uh, M T P B, ano. Marami na yung uh, nakuha o yung kanilang naito ng mga motorsiklo at uh, mga sasakyan na nakahambala nga doon sa sidewalk. Mula dito sa Jose Abad Santos Avenue sa Tondo, ako si Jonas Sulit, ang inyong tele tabloid reporter, walang inaatrasang balita.